Hi! Good morning, everyone.
Don't make life like this.
Mm. Masi don't make live.
Like this?
Kaya mo kami ngikot na partak.
Can I help you?
No! Ah, ayan ang buhay ko. Paggising mo, hindi ka pa nakakalagay ng sunblock sa iyong mukha, hindi ka pa nakakakape, ayan, maher, maher.
Wow, I want to help you.
Ibig po sabihin ng maher, maher, bilisan, bilisan, bilisan!
Maje, bye, bye. I don't say you that, Sekirina.
Yan ang buhay ko. Ah, mm, nyeta ka.
I wait.
Ma, you waited so early.
I wait you too much.
Mm, ikugtar ka tao mo una kay di opisina nga ag segregated na eh.
I wait you a lot.
Nya datan, hanla ang kape, hindi lang kape sa sasakyan. Okay? Pati mag-sunblock, kailangan mm, bilisan. Kasi sunblock is life. Dahil takot na po akong magkaroon ng pigmentation. Dahil noon po, ang aking mukha ay parang uling.
Why you need some black?
Sunblock to prevent the sun. To prevent the sun that is focused to your...
But if you will, you will be all day inside of the office.
It's not just a problem, Daniel. Okay? Needed always every day the sunblock.
Ah,
It, it a must.
ah.
Ataw, abak na pa'y itik ko. Talo pang meron kaming boss. Talaga. Anong, anong kwan ng, anong rason na naging negosyante ka na parang talo mo pang ano, meron kang manager na hinahabol na parang iniiwasan mo mapagalitan ka. Sarili mo ang boss mo, pero Diyos ko, mas alerto ka pa sa mga trabahador. Eh di wow. Hmm, sige, hindi pa ako hindi pa ako nakakapagkape. Tama na yan. Wala, hindi pa ako nakakapagkape talaga. Walang almo-almusal kapag magtrabaho ka dito sa abroad, ano? Bawal ang almusal sa amin. Bilib ka. Mabubuhay ka na lang sa kape. Buryong na buryong ka na sa kape. Hmm. Yan ang buhay abroad para alam niyo po. Kaya mas masarap pa ang buhay niyo dyan sa Pilipinas dahil wake up in the morning, muni-muni, cellphone muna, and then magluto ng almusal.
Masarap.
Oh. Pag magluto ng almusal, oh, feel na feel ang breakfast. Kami dito sa abroad, no.
Gaya ng lagi kong sinasabi, time is gold. Para mabuhay ka sa abroad. Wow. This is the life! So, ayan, naging okay na rin yung mukha ko kahit hindi maganda. Diba? Mm. Cafe is life. Yun. Coffee is life. Bye. Thank you. This is my video for this day and this morning. Bye.
Filipino.
Coffee. No, it's not.
Filipino.
Mm.